Noong linggo nga pala mga mare ay nagkaroon ng school nila Megan ng educational tour at isa nga siya sa mga kasama. Napakaaga pa nga ng gising namin dyan dahil kailangan nga daw ay two A M ay nasa Pritil na ang lahat ng bata.
Four
four A M nga ng madaling araw ay nakarating na kami dito sa munisipyo dahil dito nga nakaparada ang mga sasakyan naming bus. Medyo natagalan nga sa pagdating yung ibang kasamahan namin dito sa bus kaya ayan si Megan at nakatulog na.
Medyo na.
Mabilis lang din naman ang naging biyahe namin at dito nga ang first stop namin sa Dream Lab dito sa Ayala Mall sa Makati. Sa bukana pa nga lang nitong mall ay alam mo na talagang mag-e-enjoy talaga ang mga bata dahil sa napakakukulay at very creative nilang mga design. Ang Dream Lab ay isang bagong atraksyon dito sa Ayala Circuit Mall sa Makati na naglalayong turuan ng mga bata sa pagnenegosyo sa isang masayang pamamaraan.
Nine.
Una nga silang pumasok dito sa Star Play School na kung saan ay binigyan nga sila ng activity.
Na.
Napakaraming activities na pwedeng gawin dito sa loob ng Dream Lab at hindi lang ito pang bata kundi para na rin sa mga isip bata kagaya nga namin. Char. <laughs> Tinuruan nga rin sila dito kung paano ba ang proseso ng pagtatayo ng isang negosyo.
Mula.
Mula sa pagkuha ng barangay clearance hanggang sa pag-register sa DOLE.
Le.
Pumasok nga rin si Megan dito sa Tiny Buds Workshop at nakita nga niya ang lahat ng produkto ng Tiny Buds at akala mo talaga ay totoong totoo.
Ito
Ito nga yung first time ni Megan na magtutour kaya talagang excited siya.
siya.
Mabuti na lang talaga at hindi nga siya nalula sa bus kaya talagang mae-enjoy niya ang kanyang tour ngayon. Naku mga mare, dito pa nga lang sa Dream Lab ay ubos na nga yata ang aking story. Paano ba naman mga mare, eh napakaraming ang photo booth dito na pwede ka nga magpicture at talaga namang napakagaganda.
Page. Meron.
Meron nga rin ditong bilihan ng mga foods and drinks kaso ay handa mo na nga ang bulsa mo dahil medyo pricey. Nakabili nga si Megan ng gummy bear na small sa halagang one hundred pesos at itong cotton candy naman worth fifty pesos.
Isinama.
Sinama ko talaga dito si Megan dahil ito na nga yung pinaka-birthday gift ko sa kanya noong birthday niya.
Binilan.
Binilan ko nga lang siya ng cake mga mare at nagluto lamang ako ng spaghetti para sa kanyang mga kaibigan. Sabi ko nga sa kanya ay tama na iyon at isasama ko nga siya dito sa tour at banlaki ng gastos. Di bali sana kung mayaman kami yan eh.
Di ba?
Mabuti na lang talaga at mabait nga itong si Megan at nauunawaan na nga niya ang mga bagay-bagay.
Tinuro.
Tinuruan nga rin sila dito na gumawa ng soap at ayan mukhang nag-enjoy naman siya dito sa loob ng Dream Lab. Nakakatuwa pa nga itong mga pagkain na nakita namin at akala mo talaga ay mga totoong totoo. After naman namin sa Dream Lab ay dumiretso na nga kami dito sa Rizal Park. Binigyan nga lang kami ng mga forty-five minutes dito sa Rizal Park, syempre para magpicture at explore itong lugar. First time nga lang din ni Megan dito mga mare at sabi ko nga ay dito binaril at namatay si Rizal. At alam nyo ba mga mare na ang una nga niyang napansin dito ay yung guard na nagbabantay sa statue ni Rizal. Aba, biruin mo'y kami isang minuto pa lamang nakatayo doon sa harapan ay nagrereklamo na nga kami sa init. And after nga namin makapagpa-picture sa statue ni Rizal ay agad na nga kami bumalik sa bus at dumiretso naman kami doon sa Manila Ocean Park. Ito nga yung pinaka-last destination namin mga mare at dito nga kami magtatagal. Bago nga pala kami bumaba dito sa Manila Ocean Park ay kumain nga muna kami sa bus para hindi daw kami magutom dito. Napakaraming tao nga ang manonood dito ngayon kaya naman sumingit na lang kami doon sa mga nakita namin kakilala. Otherwise ay doon nga kami mapopwesto sa initan ay ayaw naman namin doon baka kami matusta.
At the same time. Hey.
Fantastic! Everybody, come on! What a beautiful twenty. And on the other
Napakasaya nga ni Megan nang mapanood niya niya itong napakatatalinong sea lions. After naman namin sa mga sea lions ay pumunta naman kami dito sa loob ng Oceanarium. Pang ilang beses ko na nga nakakapunta dito sa Manila Ocean Park pero hindi pa rin talaga ako nagsasawa. Maisasuggest ko nga sa inyo mga mare na pumunta na lamang kayo dito ng weekdays dahil talaga namang napakaraming tao kapag ka Saturday and Sunday at baka sumakit lamang ang inyong ulo at hindi nyo ma-enjoy. Pero ito nga kasamahan ko ay fully energetic pa rin at talaga namang enjoy na enjoy niya ang mga naglalakihang mga isda. First time nga lang niya dito kaya alam ko na super na-amaze siya sa lahat ng mga isdang nakikita niya. Para nga lang daw itong mga laruan at first time nga lang daw niya makakita ng mga ganitong klaseng isda. Super na-amaze din nga siya sa mga naglalakihang isda na nakita niya dito at sabi nga niya, "Mame, parang bansarap yata niyang isalab." Naku, nung nakakaraan pa nga ako naghahanap ng malalaking isda na pwedeng i-vlog ay dito lang pala makikita, honey. Ay baka laging trending kapag kaganyang kalalaki ang aking iluluto. Napakasaya ko nga na makasama itong aking bunso dito sa educational tour dahil alam ko na hanggang pagtanda niya ay hinding-hindi niya ito makakalimutan. Naaalala ko nga nung bata pa ako, kahit nga maglupasay pa ako ay hindi talaga ako nakakasama. Diyos ko, day. Kaya nga kapag kami ganitong educational tour ay talagang pinaghahandaan namin at pinag-iipunan para makasama lamang itong aking mga anak. Kung ano nga yung mga hindi ko naranasan nung bata pa ako ay paparanas ko talaga sa kanila dahil ganun ko sila kamahal. Hindi na nga namin napasok pa ang ibang attraction dito sa loob ng Manila Ocean Park dahil pagod na pagod na nga itong si Meganda. Tingnan nyo naman mga mare at tululaway pa. Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na ito ay baka naman pa-heart at pa-share. At syempre pa-follow na rin po. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood. Ani.